Ayan, sige.
Dapat lang malaman na.
Di mo naman kailangan mag-gas pa masyado. Sa gilid ka lang. Ayan. Ay, nag-gas ka?
Hmm.
Ayan, konti-konti lang. Dire-diretso naman yung ano mo. Oh, grabe.
Naka-hazard ba tayo?
Mamadali na po.
Ah.
Hazard naman tayo eh. Okay lang.
Ayan. Oh, brake. Ayan.
Ano ba yun?
Medyo maano ka, medyo kumakanan ka. Ayan. Sabagay, hindi pantay lagi kalsada. Kaya pag alam mong gumigilid ka na, igawin mo sa medyo hindi ka na matatakot sa gap. Ayan. Ano yun? Ba't sobrang dilim dito? Tingnan mo ha. Yung pag dyan, intersection, no, kaliwa kanan. O brake, medyo brake ka kasi may humps. Yan, sige.
Ang galing na ni Julie mag-drive.
Medyo gas. Yan. Diretso. Yan. Tingin ka lagi kaliwa kanan, mabilis lang.
Ay,
Sa side mirror, tingin ka din.
ay nakakapit ng
O medyo kumakaliwa ka, medyo igilid mo kasi marami nagmamadali yan sa kaliwa. Ayan. Sige, medyo igilid mo. Ayan. Tapos diretso mo na. Ayan. Ayan, diretso ka lang. May humps ba? Eh.
Arms ba yan?
Yung nga mahirap dito eh, pakiramdaman eh. Yan, medyo igilid mo sa kaliwa.
Hindi siya arms.
Ego.
Ayan, diretso.
Ham.
Oh, medyo mag-anticipate ka dun ha. Ay, sa bagay mo, alis na siya. Sige, matagal. Ayan, humps yan, laki oh. So, diretso mo. Medyo brake. Medyo brake lang pag humps kasi pag tinodo brake mo, babalik ka na.
Point. Hams ulit?
Oh, marami humps dito. Pati dun sa simbahan. Yan, medyo piga-piga lang ng gas. Ayan. Diretso ba manibela mo?
Hmm.
Oh, ayan.
1, 15.
Ayan. Kita mo yung kalsada pa kurba. So mamaya medyo pa kurba ka. Pero hindi kurbang-kurba na makakuha mo na ibang lane. Ayan. Tapos pag yan, medyo i-diretso mo kasi medyo diretso. Ayan. Tapos, ayan, gas ka lang kasi paangat. Pero wag masyadong gas. Ayan. Ayan. Diretso. Huwag mo sakupin yung kabilang, ay may humps ah. Ayan. Huwag mo sakupin yung kabilang lane ah, para hindi tayo mapitpitan. Ayan, may humps ulit. Medyo brake. Kunting brake. Half brake pala tawag. Ayan, medyo igawin mo sa kanan konti. Ayan, tapos medyo ikaliwa mo. Ayan. Para medyo malaki yung espasyo kasi mamaya tingnan mo sa kaliwang side mirror baka may nagmamadali eh. Ayan. Pero alalay na, di ba may kaliwa, may kanan dyan? Ano ba yun? Sige, medyo ikaliwa mo pa ayoko.
Hindi ko alam eh.
Wait lang.
Yung unang kanto ata.
Kaya maganda mabagal ka lang.
Galing na ni Julie mag-drive.
Bagalan mo lang. Pag di mo alam, medyo bagalan mo. Wag lang sa expressway. At wala ka nang, wala na. Ayan, yun yata, oh, yung may ano, poste doon. Sige. Oh, medyo kumakaliwa ka na naman, ha. Ayan, pagkakanan ka, gumawi ka na sa kanan. Oh, may humps ulit. Ayan, konti lang. Oh, wait lang. Medyo brake ka. I have brake. Ayan, tanggalin ko yung hazard mo, tapos itaas mo yung ano mo.
Teka lang, gilid ako.
Oh, sige, brake. Sige, ayan, diretso, tapos kanan. Naka right signal, ayan. Sige, ikot dalawa. 1, 2, tapos gas. Konti ah, konting gas lang. Yan, okay yan. Tapos balik na, balik. Bawi na.
1, 2.
1. Ayan. Wag masyado, pag bumabalik ka, wag mo igagas at magaganon ka, may iiwan ka ng ano, pag umarurot. Ayan. Sa gilid ka lang. Sige, gas ka lang.
May sakyan ba?
Wala na. Saan ba tayo nun? Pakanan, no?
Pakanan.
Tara, pakaliwa naman. Ay, bawal pala. U-turn ka na lang. Ayan. Pag makuba ko, kung kaya mo, medyo iwasan, pero wag kang kumain ng lane. Ayan. Kaya maganda pag malinaw yung ilaw mo, eh. Hindi tayo matakot. Ayan, diretso lang. Ang manibela mo, kumakanan, medyo ikaliwa mo. Ayan.
Dito ba yun?
Oo, dito yun. Huwag kang mag-alala. Iisa lang naman yun. Dito yun, huwag kang mag-alala. Ayan. Dito mo medyo pakanan na. So medyo, yan, may humps muna.
20, 10.
Up, brake, up, brake. Ayan.
300. Ah!
Okay. Ayan. Sige.
Bye-bye.
Ayan. I-gas mo ng konti lang. Huwag masyado kasi. Okay, yan. Ito ayan. Medyo mag-a-adjust ka rin pag ganun yung, ayan. Sige, gas. Huwag mo na masyado ilikot, magagutter ka. Ayan. Ano, oh, medyo magagutter ka. Ayan, balik. Okay. Medyo pag ganun ulit. Ayan. Tatanggalin ko yung hazard, ah. Wait lang.
Wait lang, baka may mga huli dyan.
Kaya nga eh. Eh, bawal kumaliwa, di ba?
Bawal.
Okay, wait lang. Brake, brake, brake.
Wait, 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 wait.
Ayan, tapos ano, eh, taas yung ano. Eh, uy, wait lang, brake, brake.
Ay, teka lang.
Ayan. Sige, gas konti, gas konti. Ayan. Sige, gas konti. Okay, dito ka lang. O, balik, balik, balik.
1, 2.
Ayan, sige. Okay. Ayan, very good. Huwag kang magpapanik pag maraming tao. Baka magpanik. Eh, tingnan mo.
Asan to?
Tingnan mo, nalagpasan ka. Natakot sa'yo eh. Ayan.
Kaya mo sila to.
Hindi, may MMD. Ayan. Ayan.
Uy, dalian mo na. Mag 500 ka na para tapos na ako.
Okay. Ayan, dahan-dahan. Relax ka lang, relax. Wala yan.
Ayan, relax ka lang. Ayan. Sige. Ayan. Oh, medyo bumibilis ka na ha. Ayan, sige.
Mabilis na ako.
Medyo, hindi, medyo bumibilis ka na. Eh, siyempre marami tayong kasama. Ayan. Ay.
Ano, gas?
Ah, gas.
Sige, kita ko sa'yo.
Sorry.
Hindi, inano ka na. 10, 10! Oh my God, bakit hindi 10?
Diyan na tayo mag-SP, diba?
Yes!
Ah.
Naka 500 na ako! At dahil dyan, bye-bye. <laughs>
Sige, diretso ka lang.
May nagsusugal sa likod ko, guys.
Oh, medyo, ayan. Diretso mo lang ha, kasi may motor eh.
Mag-isa pa ba ako? Pag-iisipan ko lang.
Ayan. Kakaliwa ka, di ba? Mag-U-turn tayo doon. Ayan, pero medyo kumakanan. Ayan, mag-signal ka pa left. Ayan, tapos medyo puma-left ka na pag libre. Pero may humps ha.
May harang nga eh.
Oo, sige. Medyo puma-left ka lang. Ayan.
Okay.
Okay, medyo ayan.
May, pwede ba yung mag-U-turn dyan?
Hindi, hindi. Doon tayo mag-U-turn sa ano mo. Kung sa pa-EDSA.
Saan?
Oh, tanggalin mo na yung...
Ano?
Ayan. Sige, diretso ka. Tapos sundan mo yun, no, yung van, no.
Sabi ko na nga ba, nag-out na ako eh.
Ayan. Pero break ka siyempre sa likod niya. Sige, medyo gumawi ka na doon. Ayan. Op. Ayan, brake. Ayan. Okay, brake ka lang ha. Ayan. Kakaliwa ka na ha. O, mag-left signal. Ayan. Gas. Ayan. Pero dahan-dahan na gas ha. Huwag masyado. Ayan. Tapos medyo i-left mo. Ayan.
Ang dami pang sasakyan.
Okay lang yan guys. Ayan. Sige, konting gas, Ju. Konting gas. Ayan. Ibalik na. Ayan.
Galing na ni Julian!
Okay.
Tingnan mo, Julie, oh, the whole ano, nakahiga lang ako.
Diretso. Ayan. Ayan, medyo alalay.
10, 10, please, 10!
Medyo alalay ka lang kasi may mga sasakyan. So, alam mo naman, pag di ka na nila pagbibigyan, huwag ka nang sumubok at dadali mo. Tingnan mo ako, diba?
Yan na ba yun?
Oo. Ayan, mag-signal ka lang. Ayan. Sige, medyo brake, brake, up, brake. Ayan, brake, brake. Ayan.
Oopsie.
Sige. Ayan, up, brake, brake lang ha. Medyo panguso-nguso ka lang. Papakita mo lang na gusto mong dumaan, ganun.
Tama ba kamay ko?
Tama yan. Yan, diba? Sige. Okay, gas. Gas, okay, gas. Go, gas. Gas.
Julie, manibela, manibela, Julie, no.
Ayan. Okay, okay. Ayan.
Ito.
Very good. Yung.
Ang galing ah, kinakabahan ako sa manibela.
Yung. Very good. Okay na. Ah, kanan ka, diba? Ah, ipakanan mo. Yung, ayan, sige, gas. Yan. Very good yan, ah. Sige, diretso ka lang. Huwag masyadong mabilis. Ayan.
May sakyan ba?
Oo, oh, hayaan mo siya.
Hindi ba sa ano?
Hindi naman pwede mabilisan dito eh. Residential area to. Ayan, sige. Medyo, ayan, medyo kakanan ka ha. Oh, yung kamay mo sa manobela ha. Ayan, sige, gas.
Konti lang. Ayan, sige, medyo pa kanan.
Naka-brake na ako eh.
Ah, kanan, ano ka?
Galing na ni Julie mag-drive, guys.
Gas ka. Okay, gas. Konti. Huwag masyado, ayan.
Nakakahiga na ako habang nagda-drive siya.
O, yung signal mo, patayin mo na. Yan. Yan.
Dati hindi.
Yan, doon tayo titigil sa naka-hazard sa likod. Ayan, ganda yan, diretso. Uy, yung ano mo, yung signal mo, tanggalin mo. Ayan. Brake ka nga muna.
Julie, meron ka sa harap ah.
Brake ka nga muna, Joel. Joel, brake.
Oo, naka-brake ako.
Brake, brake ka na. Tapak mo. Kasi kahit naka-brake ka, gumugo ka pa rin eh. Brake.
Wait lang, naka ano.
Saan?
Ayan no.
Wait lang. Brake ka na dito. Tigil ka na.
Wait lang, oh, lagpas lang konti.
Brake. Hindi, wag mo na ilagpas.
Brake, Julie, brake.
Wag na <laughs> ano kasi may mga, ay, lagay mo sa neutral, tapos handbrake. Yun, tapos tapak ulit sa brake.
Nakakatapak ako.
Ilagay mo sa R, tapos park. Para masanay ka R, tapos park. Yun, ganun. Very good.
Bitaw, dito tayo magpa-park?
Hindi. Ewan ko lang, para ano, saan ba parking nga dito para mag-usap?
Dito lang, sa gilid.
Ay, hindi doon sa loob.
Wala, walang parkingan dun.
Ay, tanong, pwede ba mag-park?
May nakapark dun. Hazard.
Hazard to eh.
Naka-hazard tayo? Naka-hazard tayo?
Eh, paano yan? Di tayo pwede bang bumili o mag, ano dito?
Ikaw mag-park dun. Dun kami nag-park eh, sa gilid.
Hindi, pwede patayin o hindi. May bababa.
Pwede, oo. Di ba, te?
O, tara.
Ah.
Te, yung nag-SB tayo, di ba dyan tayo nag-park?
Oh.
Sa gilid lang.
Oo, gilid lang.
Oo.
Sama muna.